Anak ni Sir, fifteen years old, di makalakad. Tama?
Opo.
Nasa ospital.
Hospital pa rin po hanggang ngayon. Wala po nagiging findings yung mga doktor.
Walang findings. Mali, asawa niyo si ma'am.
Opo, pangalawa.
Ikaw may kulam, tapos may kulam din anak niyo. Sa, oh. Tingnan natin, sir, ha? Pikit lang. Pasok.
Aray!
Tanggalin mo ginawa mo sa anak nito, bilis. Buong katawan. Bilis. Ano oras na?
Ay!
Ah, eleven, mabilisan ang gamutan natin para magamot ko lahat. Hanggang hapon na yun. Kidlat.
Aray! Ah!
Sibat.
Ah!
Dahil ako'y marites na manggagamot, gusto ko malaman kung bakit mo kinulam yon. Ba't mo kinulam yung anak nito?
Aray!
Nainggit ka, nagagalit. Anong dahilan?
Ah!
Sagot.
Ah!
Pag di ka sumagot, ganito yung mararamdaman mo.
Ah! Ah! Ah!
Naintindihan mo? Di pa rin, oh. Di ganito.
Ah!
Naintindihan mo pag di ka sumagot. Pag sumagot, ay, hindi.
Inggit!
<laughs> Pag sumagot ka naman, wala kang mararamdaman. Katulad niya, wala kang nararamdaman ngayon kasi sumagot ka. Anong kinainggitan mo? Anong kinainggitan mo? Isa, dalawa.
Ah!
Parang sarap pala man torture, no? Anong kinainggitan mo? Ha?
Ah!
Hindi ka sasagot?
Ah!
Lulublob kita sa drum na may tubig na may kuryente.
Ah!
Kuryente.
Ah!
Oh, yan. Anong kinainggitan mo? Sagot! Oh, makakapahinga ka ngayon kasi nagtatanong ako. Pag di ka sumagot, ganito uli.
Ah!
Oh, hindi ko natatanggalin to ngayon hanggang di ka nasagot. Anong dahilan? Anong kinainggitan mo? Ha? Ba't ka naiinggit doon? Ba't ka naiinggit doon? Ba't ka naiinggit doon? Bawat saksak ko sa puso mo, pwede ka mamatay. Anong kinainggitan mo doon? Dali! Bilis! Hindi ka na naawa sa anak nito eh. Kidlat. Dalawang kamay gamitin mo, dali. Dalawang kamay.
Ano ba dito? Bilisan mo. eight minutes. Oh, may apat na minuto ka pa para maghirap. Huwag mong pilitin pahirapan ka. Ah, huwag mong pilitin pahirapan ka. Hindi pa si nanay, hindi din interview. Ah! Bilisan mo! Kahapon eh, kahit nasa likod pag gano'n ko yung gano'n sa likod na ganyan.
Parang ako kinukuryente.
Hmm? Hmm? Bulaga! Bilisan mo! Torturing nga kita eh, ganyan talaga. Dapat mo sa harap niya. Jene! Bilis! Sa kabila kaya, pareho lang. Para talagang kinukuryente, natitigilan eh. Dito kaya sa ribs. Ano, nanginginig. Tatanggalin mo lahat yan, dali. Sa hita, wala yata. Ayan, meron. Ulit ka pa? Ha? Sadyang hindi ka na makakaulit, lintik ka. Bilisan mo. Kawawa kasi yung ano eh, anak niya eh. Picture ka dyan? Ay, wag na, nagbibideo ka pala. Pakita ko na lang mamaya. Ilang buwan na nakahiga yun sa hospital?
Three days.
Three days na. Pero ilang buwan na siya hindi nakakalakad?
Ano po, mga five days na.
Five days na. Buti bago lang. Makakalakad agad yun mamaya. Pag matagal kasi, kailangan pa makarecover uli yung mga muscle sa hita at saka binti.
Pero meron akong ano dito, hindi ko pa nga ginagamot eh. May sapi kasing ano, pasyente. So, ang ginawa ko, nagdasal ako kay Lord. Kay Lord Jesus. Sabi ko, boss, kalinga, tapos nagdasal ako sa Panginoon. Sinabayan niya pala yun, yung pasyente kong yun. Nakalakad bigla, hindi ko pa ginagamot. One year siyang hindi nakakalakad. Yun ang patunay na si Lord talagang gumagamot, hindi ako. <laughs> Instrumento lang ako. Tuwan-tuwa yun eh. Nagulat yung mga kasama niya. Kasi nandun siya. Tapos nandito yung mga kasama niya. Lilipat sana siya dapat doon. So, i-assist siya kasi siya na dapat yung sunod na number doon. Bigla siya nakalakad. I-video yun. Nasa Facebook. Oy, follow nyo naman yung ano ko, YouTube. Apo Philip Apollo, YouTube. Pag di nakapollow, di ko gagamutin. Libre naman yung follow ah. Bilis, bilis. Gagawa nga pala ako ng cleansing mamaya para sa mga nakasubscribe. Yan, mga hindi pa nakasubscribe sa Facebook natin, mag-subscribe na kayo. Gagawa na tayo, mag-upload na tayo mamaya nung ating video na pang-cleansing at saka blessing ngayong March. Saka yung mga protection. Isa-isahin uli natin yung per day. O ikaw, bilisan mo dyan. Kahapon, dami kong kalabang na demonyo. Tas ngayon, puro mangkukulam. Daming may sapi kahapon. Wala, papatay na kita. Kulit ka. Balik. Patay yun yung gumawa sa anak niyo.
Patay na po.
Mamamatay yun. Tamaan yun. Bagsak din. Parang yung kahapon, bagsak ng bagsak yun. Kagabi pala, may emergency dito, hindi na makahinga eh. Yan ang gamutan natin. Wala na tayong gamutan ng Wednesday and Thursday. Para makapahinga tayo ng ayos. Ano, marami kasi talaga napunta sa atin. Tsaka ano, para maasikaso yung mga dapat asikasuhin ko sa <laughs> mga personal na buhay. Makakalakad din mamaya, sir. Wala na mamaga sa mga tuhod, paa, wala.
Wala po.
Kaya makakalakad din mamaya.
Wala rin pong rashes, walang sugat, walang kulani.
Video nyo mamaya, sir. Send nyo sa akin habang naglalakad. Eh.